Maayong buntag mga ka-immortal, no? Magluluto tayo ng pusit, inihaw na pusit. Nakachamba kasi ang asawa ko kanina, may nagsuroy dire. Mao ni isang pirasong pusit na nabili niya kay mao ning pinakalaki na parang hita kalaki. Ito guys, hugasan natin, huhugutin natin yung ulo. At kukunin natin tong kulay brown mga ka-immortal, no, dahil yan eh pangit yan pagka niluto mo pusit, hindi mo pagtanggalin yan. Ang ititira natin mga ka-immortal yung parang ink, yan ang nagpapasarap sa lutong pusit. Ito papakita ko sa inyo, ito ang tinira ko, itong itim. Ito yung ink niya nga nagpapasarap sa pusit.
Dili mo gamay. Ipos mo.
Ito na guys, lalagyan natin yung maghiwa tayo ng kamatis para ilagay natin sa loob ng tiyan. Iwain natin ng tamang-tama lang laki. Magic sarap, asin.
Sige mo.
Ito na guys, ipapasok na natin yung kamatis sa loob ng tiyan.
Dali. Pusa.
Then ibabalik natin yung ulo guys. Then tutusukin natin ng gawa sa kuwayan.
Pusa.
Para di lumabas yung nilagay natin kamatis sa loob ng tiyan. Ibabalik natin ulo. Ganyan lang guys kasimple gumawa ng inihaw na pusit.
Sorry.
Ito na, iihawin na natin. Ito yung sikreto ko guys na para mamula-mula, i-apply na natin ng mantika.
Ayan, didiligan natin yung mga tanim nating tinanim na kamatis mga ka-immortal. Dahil sobrang init ng panahon ngayon, buwan ng Marso. Ayan mga guys, lalaki ng kamatis nating tinanim na ginawa nating garden. Sobrang init talaga kaya ngayon guys, kailangan na alagaan mo talaga sa pagdidilig ang mga tanim. Yung ginawa nating garden na kamatis, kamote top. Ayan na sa guys, laki na. Ito na sa guys. Ayun, mamula-mula talaga. Aplasan na naman natin yung sa kabilang gilid ng mantika para maganda talaga pagkaluto. Ito guys, last na ng video na namin to dahil wala namang nanonood sa amin. Ayun guys, luto na. Sobrang init talaga guys. Ready to eat na guys. Okay, kain na tayo.
Sarap, sarap.
Dapat sa likod diha, sa likod po ka diha sa.
Okay guys, last na video na namin to. Hindi na kami mag-upload dahil wala namang nanonood sa video namin. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at di rin sumusuporta. Maraming salamat din po sa inyo.
Kaon tayo guys.
Yung sa amin manggod, lingaw-lingaw rin nga mo, di na seryoso nga ginagawa naming video. Okay, maraming mga salamat mga ka-immortal, no? Hanggang dito na lang at last na naming video to. Last na naming upload.
Ay, ganahan ka na magkulang ano.
Okay, maraming salamat. God bless you all. Ingat kayo lahat.